Viral ang isang kasalan sa Amlan, Negros Oriental matapos simulan ng pari ang misa kahit naglalakad pa ang bride.
Dalagan ba taon siya? No, dadaga dalagan jud ang bride luoy kaayo.
Kwento ng bride na si Janine Suelto Sagario, inumpisahan ng pari ang seremonya dahil late na raw itong nagsimula. Alas otso ng umaga nitong June eight nakaschedule ang kasal, pero gabi bago ang kasal ay sinabihan daw sila ng kanilang ninang na naurong ito ng nine thirty ng umaga. Tinawagan daw ang naturang ninang ng isang taga-simbahan. Sagot naman ng Saint Andrew Parish, walang abiso mula sa parish office na may pagbabago sa schedule dahil may funeral mass ng alas nuwebe trenta. Posible raw na nagkamali ng basa ang naturang ninang sa mga petsang nakalagay sa bulletin board ng simbahan. Ginawa na lang daw ng paraan ng pari na matuloy ang kasal kahit atrasado na ito ng isang oras. Nakiusap rin daw ang pari sa pamilya ng namatayan na madedelay ang funeral mass at maghintay hanggang matapos ang kasal. Humingi rin ng paumanhin ng simbahan sa bride at sa groom at sa kani-kanilang pamilya na na-offend sa nangyari. Gayon din sa kaanak ng namatayan na naapektuhan ng pagbabago ng schedule. Nakatakdang ikasal ulit ang bride at groom sa June seventeen. Nagsalita na ang ninang sa nag-viral na kasal sa Amlan, Negros Oriental kung saan sinimulan na ang pari ang misa kahit wala pa sa altar ang bride.
Dalagan ba taon siya? No,
Inako ng ninang sa nag-viral na kasalan sa Amlan, Negros Oriental ang kanyang pagkakamali, kaya hindi nasunod ang schedule ng kasal. May nagsabi raw sa kanya na naurong ng alas nuwebe trenta ng umaga ang kasal na nakatakda sana ng alas otso. Pero hindi na niya ito pinangalanan.
Akong giingnan ang mga tao dito nga bisita kay mo giingon ako mangay kog pasaylo ninyong tanan ining buntaga kay mo giingong nakasala ko kay ako ning nabuhat nga ingon ani kay tungod po sa akong kauban.
Nauna nang sinabi ng Saint Andrew Parish Amlan na walang abiso mula sa parish office na may pagbabago sa schedule ng kasal. Bukod sa pagsisimula ng misa kahit naglalakad pa papuntang altar ang bride, literal din umanong sinermonan ang mag-asawa dahil sa pagiging late umano. Bago nito, pinagalitan din sila ng staff ng simbahan. Humingi ng paumanhin ng parokya, nadala lang anila ang pari ng emosyon. Naging bangungot man ang dream wedding. Bumuhos naman ang tulong sa mag-asawa mula sa ilang wedding supplier at organizer sa probinsya. Sinagot na raw nila ang take two kasalan sa June seventeen.
Nagkastorya mi atong first meeting namo, actually nag-uol jud nag-uol jud sila kabay na ato nga, pero gamay ra kay ilang nastorya kabay na ato kay mostly dili kay sila mostorya man gud kabahin sa nahitabo. Actually masing na trauma siguro ba.